Hello, Grade 1. Last week, napag-usapan natin ang mga iba't ibang kasuotan na naayon sa ating panahon at ang mga iba pang kasuotan na sinusuot natin katulad ng mga pantulog, pang-alis, pangsimba at saka yung mga pang-party natin. Ngayon naman, talakayin natin ang pagpapahalaga sa ating kapaligiran or paano nga ba natin papahalagahan ang ating kapaligiran. Okay. Mayaman ang Pilipinas sa likas na yaman. Makikita na ang mga ito sa ating kapaligiran. Ang mga likas yaman ang pinagkukunan ng mga tao ng pangangailangan. Pag sinabing likas yaman, this is the natural resources that where people get for what their needs. Okay. Example niyan, yung food, yung ating shelter, yung ating clothing, yan. In the natural resources or our environment, diyan tayo kumukuha ng mga pangangailangan natin. Okay. Ang mga likas na yaman na makikita sa ating kapaligiran ay likha ng ating Panginoon, tulad ng anyong lupa or yung mga landforms at anyong tubig, yung mga water forms ay created ng Lord. May iba't ibang yamang lupa na nakukuha o mga yamang lupa na nakukuha sa anyong lupa. Kabilang dito yung palay, yan yung rice, kamote, gulay, ube, kalabasa, yung squash, mga halaman, mga hayop at iba pa. Ang mga yamang tubig naman na nakukuha sa anyong tubig ay ang mga isda, yan, mga fish, no, mga shellfish, hipon, alimango, tilapia, bangus at iba pang pagkain. Okay, mga gawaing nakakatulong at nakakasama sa kapaligiran. Alin ba yung mga nakakatulong sa ating kapaligiran? Ano ba yung mga helpful na ginagawa natin or what we are doing is helpful to the nature, and ano naman yung mga bad things that are na nagagawa natin and yet nakakasama or it cause bad to our environment. Okay. Hindi nakakatulong sa kapaligiran ang pagpuputol ng puno, yung cutting ng trees, pagtatapon ng basura, kemikal at mga patay na hayop sa katubigan. Okay. Kabilang din na hindi maganda sa kapaligiran ang mga usok na ibinubuga ng sasakyan. Bukod doon, yung pagsusunog ng mga basura, yung usok noon ay hindi rin nakakabuti sa ating kapaligiran.
Maraming magagawa ang tao upang mapangalagaan ang mga likas na yaman sa ating kapaligiran. Kailangan mag-umpisa na sa pangangalaga ng ating kapaligiran habang may panahon pa nang hindi mahuli ang lahat. Pangangalaga sa kapaligiran. How do we take care our environment or our surroundings? Okay. Okay. Iwasan ang pagpuputol ng puno sa kagubatan. Yan, iwasan natin yan. No, may mga batas na ipinapatupad ang ating pamahalaan or the government. There's a rules now that hindi tayo basta-basta pwedeng magputol ng mga puno sa kagubatan. Okay. Magtanim ng mga puno sa kapaligiran, lalo na sa mga bakanteng lote. Huwag magtatapon ng basura sa ilog at mga daluyan tubig upang hindi masira ang mga ito. Huwag gumamit ng dinamita o lason sa panghuhuli ng isda. Gumamit ng lambat na may malalaking butas upang hindi maisama ang mga maliliit na isda o yung mga baby fish. Iwasan ang pagsusunog ng mga basura, makakasira sa malinis na hangin ang usok. Huwag ipasada ang mga sasakyan na nagbubuga ng maitim na usok. Ang usok ay masama sa kalusugan ng tao. Pagandahin ang kapaligiran, magtanim ng mga puno at halaman, linisin ang mga kalat at mga basura sa paligid. Mag-recycle upang hindi dumami ang basura sa paligid. Ang recycling ay paggamit muli ng mga bagay na patapon na. Gumamit ng bayong, basket o bag na lalagyanan sa pamimili upang mabawasan ang plastic sa kapaligiran. O ngayon, di ba, may mga lugar na kung saan pinagbabawal na ang plastic kaya gumagamit tayo ng eco bag. Okay. Sa simpleng paraan mga bata, kahit kayo ay maliit pa lamang or bata pa, you can help how to take care our environment. Sa simpleng pagtatapon ng basura sa tamang basurahan o yung mga balat ng candy na hindi na wala naman basurahan tayo nakikita na maaari nating ibulsa yung ating mga kalat at pagdampot ng mga kalat sa kapaligiran natin. Yan ay isang pagpapahalaga at pangangalaga sa ating kapaligiran. Okay, para sa inyong activity, pakisagutan ang last page ng inyong worksheet sa AP. Ayan, page 6. Sagutan at Yan ang inyong magiging activity for today. Yan lang tayo. Tapos na tayo sa AP. At next natin, puro math na tayo. Thank you!